Hello, hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So matagal tayong hindi nakapag-video at walang video. Halos isang linggo kasi maulan dito kaya hindi tayo makapag-video. Pagdadating ng ano, parang time to time umuulan. Kaya hindi tayo makasingit ngayon. Kaninang umaga, maulan usually dito sa Naic pero ngayon ay tumila na kaya sinamantala na natin. So ngayon, oh, doon sa mga nagre-request, doon sa mga taga Siniguelasan na na-relocate dito sa may Calubcob. So ayan, nandito na tayo sa lugar na to. Ito yung tinatawag na Hyacinth. Ang mga na-relocate dito ay galing sa Puti. Tapos ito yung mga bahay na to. Hanggang doon sa kabila doon ay mga taga Siniguelasan yung mga na-relocate. Yung iba naman, doon sa kabila doon. Kung nakikita niyo yung mga bahay na yun doon, doon napunta yung mga ibang taga Siniguelasan na na-relocate dito. Hyacinth din yung tawag doon, pero part na ata sila ng Barangay Molino. Tapos ito yung sa Barangay Calubcob. Magkaiba pala kasi yung bali dalawang barangay. Yung nandito sa may ano ng pabahay. Usually napakalapad ditong pabahay na to dito sa may tawag dito. Dito sa may Calubcob, no? Boundary ng Halang at saka ng Malainen Bago Luma itong pinagtatayo ng mga pabahay ngayon. So yan. Dito na napunta yung mga nanggaling sa Siniguelasan. Siguro mga ilang block yung mga na ano, ayan, papasyalan natin. So ayan, after ilang weeks na ata, 2 weeks, 3 weeks na sila nandito. At ayan na yung mga ginawa nila, may mga nagtatanim. <laughs> Ginagamit na nila yung bakanting lupa pa. So ayan, nandito silang lahat. Okay, so ayun doon, no? So ayan, Jasper Oreo. Ito na yung mga taga Sinig na na-relocate dito sa mabahay, dito sa may Calubcob. Ito yung lot, parang hanggang dito na lang sa lugar na to. Ay, dito mukhang walang masyadong tao pa. At ayon sa kabila na yun doon, ano na yun eh, mga taga Molino. So hanggang dito lang yung lugar, papunta dito. Parang ito, one, two, oh, parang ilang block. Yung karamihan, doon na relocate sa kabila. Sa may Hyacinth kabila naman. So ayan, oh, tingnan natin. Parang dito wala pa masyadong tao. Gandang hapon, te. So ayan, may mga ginagawa pa. Meron na rin mga na-relocate na rin dito. Ayan, oh. At syempre, meron pa yung iba. Ongoing pa rin yung pag-aayos nila. Gandang hapon po.
So yung iba yan, may mga tao na. Yung iba ay tuloy-tuloy pa rin yung gawa ng mga empleyado ng mga gumagawa ng pabahay. So yung iba, parang continuous kahit may tao na. So tuloy-tuloy pa rin yung gawa nila. Ayan, katulad dito. So ito na yung pinakadulo. Wala na, balik na tayo. Kasi parang tubigan na yan dyan. Usually yung nakapag-video na tayo ng before pa sila malipat rito. Ayan o, tuloy. Ganda nga puno. <laughs> May aso. At naku. Delikado. Gandang hapon. Kinukuyog na tayo ng aso doon, ah. Diyos eh. Danger. Sir, sama ko sa video ko, sir, ha? Ay nga, oh. <laughs> Ito yung import, oh. Si Bilog. <laughs> Kaway ka muna, Bilog. Ay, shout out yan kay Bilog ko. <laughs> Ayun, ah.
Alas 3, alas 3, ginawa ko.
Okay na, dito na sila nalipat lahat. Ayan, nakita na. Parang ilang pamilya lang yung mga nalipat dito sa lugar. Ah, shout out kila kuya, oh. Taga Sineguelasan kayo galing, Toy? Ayan, oh, mga taga. Hinahanap kayo ni Jasper Oreo, kilala nyo? Ayan, pinapapasya lang kayo ni Jasper, eh. <laughs> So, ayan, dito ba sa kabila? Ayan, dito ba sila napunta, oh. Halos. Ayan, dito sila napunta, mga taga ano. Hello, te. <laughs> Halos yung may kumpleto na, halos may bahay. At saka may mga temporaryong kuryente na sila. Okay, so yun yung update natin dito sa Hyacinth. O, shoutout kay Jasper Oreo, yung iba nandoon sa kabila. Sa kabila <laughs> doon. Hindi napunta dito. Ito yung part ng Calubcob. So ilang block yung mga nalipat dito. So ayan na dito. Ito na yung last. Okay, so yun. Yung update natin dito sa Hyacinth ng mga nalipat ng mga taga Sineguelasan. At maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. So doon sa kabila, mga taga Molino ng Zapote. Doon sa kabila na yun. Kasi parang ilang block na lang yung bakante dito nung pinuntahan natin na may nag-request na kung pwede masilip natin, makita natin yung para magkaroon sila ng idea Yung mga bahay dito sa may Hyacinth Calubcob. So parang lima na block yung bakante at yung parang lima, hindi ko alam kung mga may 100 families or 50 na pamilya na galing Sineguelasan yung mga napunta dito sa Calubcob. So ayan, medyo nag-umpisa silang mag-adjust sa buhay dito sa may relocation dito sa Naic Cavite. At yung nga, yung iba, yung mas marami doon sa kabila. Yung una nating video doon sa kabila doon. Okay, so go na po tayo. Maraming salamat sa inyo.